Hello everyone, good morning, <laughs> good afternoon, and good evening, depende kung kailan nyo ito napanood. Maraming salamat po sa lahat. Kahapon po is Thanksgiving ng simbahan namin. Um, we are celebrating our fourteenth year na sa church. Isa sa mga pinapasalamatan ko talaga sa Panginoon is kayo. Dahil kung hindi dahil sa suporta niyo, hindi dahil sa mga sharing ng mga videos namin na ginawa niyong pag-share sa mga videos namin, is hindi kami aabot sa ganitong punto ng buhay namin ngayon. Isa sa mga pinakamalaking pinapasalamatan ko po sa Panginoon is na meron kaming mga followers na todo suporta, followers na nagmamahal talaga kay Hadassah and Judah kahit hindi niyo pa sila nakita or hindi niyo pa sila nakilala ng personal. Thankful po ako kay Lord na actually hindi na ako na ano, like hindi na ako nasa-shock kapag may blessings na dadating. Pero ang pinaka-amazing, ang na-amaze ako is yung way ni Lord na dadating yung blessing. So hindi talaga, I like, I did not expect talaga na through my Hadassah and my Judah is magiging ganito yung buhay namin ba? Like, mayroong Facebook page, monetize, ganun ba? Tapos, for right now, parang sila pa yung bumubuhay <laughs> sa akin. Tapos, noon is, ano ba, pag mayroong mga merch na binibenta yung mga vlogger ba, nasabi ko sarili ko, sana someday din, no, ako din. But it turns out na dahil sa mga alaga kong aso, nagkaroon ng mga merch ba. So, I know na may blessings talaga, pero yung ma- na-amaze ako sa way ni Lord. So, thankful talaga ako sa suporta na binigay ninyo. Aside from that, ito po ang pinakamalaking blessing na nada- natanggap namin this year. Ito. <laughs> Ito. <laughs> Yes, meron na kaming bagong bahay. Hindi po ito yung bahay na pinapagawa ko doon sa unahan, yung sementado. Hindi po. Kasi hindi pa po enough yung budget ko doon. Wala pa talagang budget. Pero may nagbigay po ng malaking amount para makatayo kami nito. Tinatawag ko itong B, B house. B B's house. <laughs> Bakit B B's house? Kasi sila po, Hadassah at Judah, ang may dahilan kung bakit mag- nagkabahay kami. Hindi ko talaga ine-expect, hindi, I like, hindi ko talaga ine-expect ba na magkakabahay kami dahil sa Facebook. Ma- na hindi ko talaga na, na wala talaga sa isip ko ba na magkakaroon ng bahay dahil sa mga taong makikita namin sa Facebook, ganun. Pero you know, God works in a mysterious way sometimes. So kahit hindi kami kilala ng nag-sponsor, hindi ko po sasabihin kung sino yung sponsor kasi privacy na din. Pero isa siya sa mga followers talaga dito sa page. Silent follower lang siya. Um, usually lahat yung mga majority na tumutulong sa amin is mga silent follower ni Hadassah at ni Judah. Hindi sila always nagko-comment pero may mini-message sila sa amin, ganun.
Thank you po talaga sa nag-sponsor. Sa lahat po na nakakita ng video na to, please magpasalamat tayo kasi at least ba kapag may bagyo na hindi na kami mababa-, mababasa kasi po yung da, ito, itong dating bahay namin, ito nasa likod. Ano po kasi yan, like, ano na, like hindi na sa, ano na ba, kasi siguro isang bagyo, bagsak na yan, ganun. Tapos grabe ng tulo noon sa bubong noon. So hindi na talaga pwede gamitin yon kapag may bagyo. So thankful ako na pinagawan kami ng bago. Hindi na, hindi, hindi ito yung typical na bahay na gusto ng marami, pero for me, talagang it's beyond expectation na to, beyond my imagination na to ba na dadating sa amin to. Kaya sobrang saya, sobrang ano po, ano, kana ba grabe ang kalipay na nagbisaya naman ko eh. <laughs> Abot langit ang aking pasasalamat sa Panginoon na binigyan kami ng sponsor ng bahay na ito. Itutour ko kayo. <laughs> Again, ang sponsor po nito isa sa mga follower ni Bibi at ni Judah at ni Spike at ni Mingming. Mahal niya si Spike, mahal niya yung mga bibis. Thank you po ma'am sa binigay niyong bahay sa amin. Ano po, until I die, I will not forget na ikaw po ang nagbigay ng bahay na ito. Like, habang buhay ko na pong tatanawin yan na utang na loob. Maraming salamat po talaga. House tour. So ngayon, ipapakita namin sa inyo ang aming bagong bahay na tinatawag na tinatawag kong Bee House. <laughs> Bibi's house. <laughs> Yeah. Judah, Judah. Yan po ang door. Ito po ang aming munting sala. Si Judah po is nakatali pa yan kasi medyo open pa po yung aming bahay. Papalagyan pa po namin ng grills kasi nakakalabas pa po si Judah dyan. At saka ito, is ano, makakalabas talaga yung tao. So, ipapatapos pa po ito ng nag-sponsor. So, hoping na this week is totally fixed na yung whole bahay. Maraming salamat po talaga sa nag-sponsor. Ito yung kwarto. <laughs> Oh, hindi siya obvious no, ang kwarto no. <laughs> So, ito yung kwarto. Tapos, mamaya papasok tayo. Pero, ang sala namin ito. Ay, ito yung kusina. Ito yung small na sala. Yung si baby girl, oh. Baby girl niyo. Mm, excited ako. Dito pala sa kusina namin, wala pa akong masyadong gamit. Mm, ano pa? Rice cooker, tsaka itong lalagyan ng bigas. Tsaka ito is, <laughs> nakuha ko to sa Thanksgiving. Humingi ako ng buko. <laughs> Tapos ito, konti pa. Ito yung hugasan. Konti pa po ang gamit kasi, ano, wala naman talaga akong masyadong gamit doon sa kabila. So, praying someday, soon, dito ko ilalagay kapag nakabili ako ng ano, stove, yung gasol ba? Dito ko ilalagay. Dito yung gasol. Tsaka, or dito, dito yung rice cooker. Basta dito yung ano, like cooking area ko. So, sa ipag-pray niyo po na makakabili ako ng soon. Siguro after birthday ni baby kasi yung birthday ni Hadasa pa ang ipa-priority ko. Ipag-pray niyo po sana na makabili kami ng stove, yung gasol. <laughs> Tingnan niyo, ang ganda ng ano. So, nagpakabit din ako ng kuryente. Ang total po na nagasto sa kuryente, including materials and ano, yung labor ng electrician is nasa eight K lahat, oo. Kasi, ano, mahal na ngayon. <laughs> Tapos, good thing may, ano, may nag-sponsor. Kilala niyo yung, ano, parents ng pinuntahan ko sa sa Dibu, sa Bohol before. O, yung parents niya yung nag-sponsor ng electricity dito. At saka ito yung ano, ay, wait lang. Yan, karon kita. Yan yung aming sala. Yun yung door. Tapos ano, dito naman, mayroong isang extension dyan, ay, I mean outlet. Kasi plano ko someday na kapag, ano ba, kapag mayroong malaking pera na naka-income na, bibili ako ng maliit na ref. Yung maliit lang, yung nasa siguro, ewan ko, ten thousand siguro. Dito ko ilalagay. Importante kasi na may ref kasi hindi ko ako mahihirapan sa food nila, baby ba. Pero soon na po yun kapag okay na ang buhay. <laughs> Ito naman po ang loob ng kwarto. Tingnan nyo. Yan. So, soon, sana makabili ng bagong foam. Pero yung luma ko muna ang gagamitin namin. So, yun na po yung house tour. <laughs> Wala naman kasing mal- talagang maraming maipapakita dito kasi maliit lang yung bahay namin. But for me, talagang, and for the babies, talagang malaki na po to. Alam ko na hindi ito ganun ka, ano, kabongga para sa iba. But for us na talagang need namin ng shelter during bagyo na hindi tutulo, yung strong talaga compared sa, da- sa dati naming bahay, talagang napakalaki na po nito for us. So thankful. Thank you ma'am sa sponsor. Maraming salamat. Ano po, ginamit talaga kayo ng Panginoon and thank, thankful ako na nagpagamit kayo sa Panginoon para i-provide yung needs namin ng mga babies. Maraming salamat po talaga sa inyo. And hindi po ma-explain sa words yung pagpapasalamat ko sa inyo. And also, thank you Lord. Isa sa mga ano talaga, dapat dapat talaga nating number one na pasalamatan ng Panginoon kasi siya naman talaga ang author ng life. Siya yung gumagamit ng tao para i-provide yung mga needs natin. Siya ang nagbibigay talaga ng blessings. Ginagamit lang niya yung ginagamit niya yung ibang way na hindi natin in-expect. Kaya ito ito isa to sa mga ini, hindi ko in-expect ba na ginamit ni Lord yung tao, yung follower namin kahit hindi namin relative ba. So diyan ako na-amaze kasi hindi niya kami kilala. Yung nag-sponsor si ma'am, hindi niya kami kilala personally, hindi kami blood related ba. Follower lang siya sa page namin dahil mahal niya sina Spike, sina Bibi, sina Das, sina Mingming, lahat ng babies mahal niya. So it's beyond my imagination ba na may magbibigay sa amin ito. So ito po talaga yung pinakamalaking Thanksgiving <laughs> or pasasalamat na dapat kong i-share sa inyong lahat. Maraming salamat. God bless you all. Marami rin palang salamat sa gumawa nito. Maraming salamat taga kuya kasi napakaganda po ng ginawa ninyo. Thank you kaayo.